Magandang araw po. Si Sarah Panahon po ito. Samahan niyo akong maglakad sa landas ng pag-asa. Ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon na galing kay San Mateo chapter five verse one to seven ay isang paalaala sa atin na maging mapagkumbaba at magkaroon ng pagkakakilala sa sarili bago punahin ang pagkakamali ng iba. Sabi nga ng mga dalubhasang psychologist, mabilis at madali nating mapansin ang kakulangan ng iba dahil ito rin ang mga kakulangan natin na ayaw nating pansinin. Madali nating makita ang maliliit na pagkukulang ng kapwa, pero madalas nating hindi napapansin ang mga malalaking pagkukulang natin. Hindi naman sinabi ni Jesus na huwag pansinin ang mga mali, kundi unahin muna natin ang pagsusuri sa sarili nating intensyon o hangarin. Halimbawa, dala ba ito ng ating takot o pag-aalala na lumayo sila sa Panginoon? O hindi ba kaya kung kamag-anak natin, dala ba ito ng ating takot o pag-aalala na masaktan o mapahiya tayo? Pinagnilayan ko tuloy ang mapaghusga kong pag-iisip at ugali. At naliwanagan, naunawaan ko na nagmumula sa aking mga takot, pag-aalala at pagtanggol sa sarili na huwag sanang masamantala ng iba, huwag sanang malinlang, masaktan o magkamali at mapahiya. Kaya pinangungunahan ko ng reaksyon ng controlling. Ibig sabihin, kung ano yung gusto ko, yun dapat ang sundin. Pinangungunahan ko ng pagsaway at pagsumbat sa anumang nakikita kong mali. At para hindi ako linlangin, nagsusuplada ako. Ngayon, pinagsisikapan ko na pong palitan ang mga ito ng kaisipan na nagtitiwala sa Panginoong Hesus, umaasa sa kanyang mga promesa at pagmamahal, sa kanyang seguridad, pagtanggol at pagkakaloob ng mga biyaya at anumang pangangailangan ko. Kapag natutunan natin kilalanin at ituwid ang ating sariling pagkukulang at layunin, saka lamang tayong tunay na makakatulong sa iba na may malasakit at hindi sa pamamagitan ng paninisi o paghusga. Isa itong pang-anyaya sa ating lahat na palitan ang mapanuring paghatol ng kapwa at mamuno tuloy sa pamamagitan ng mabuting halimbawa. Na-inspire po sana kayo. Sundan niyo po kami sa Facebook, sa YouTube, nasa Instagram din po kami at, at Spotify. Sa uulitin po, magandang araw.